Kaya eto, i-play na natin.
Ano yung uh, reaksyon ni Aguirre ano, sa nabanggit ni dating uh, Senador Drilon na dapat siyang kasuhan dahil sa mga imbentong kaso o witness laban kay uh, dating uh, Senador De Lima?
Magandang umaga, Aga. Sa pahayag ni uh, dating Department of Justice, D O J Secretary Vitaliano Aguirre, sinabi nitong hindi niya deserve o hindi siya karapat-dapat na
Na ito, papaliwanag ko ha, ulit ha, baka lang nakalimutan nyo. O, kasi uh, kagabi, sinabi ko naman yan sa inyo na before nagsalita si uh, um, Boying Remulla na nahack sila. Nahack sila or somebody from uh, Department of Justice ay nag-send ng or gumawa ng memo na yung mga testigo, yung mga drug lords na dyan sa may uh, Mindoro ay ililipat sa Bilibid. Ayun ah, yun ang ano ah, yun ang uh, issue. Okay? So inamin ni Boying na meron, inamin ni Boying at iniimbestigahan daw nila. Pero sinabi ko sa inyo, one week before that, nagsalita uh, na si Bantag uh, doon sa aming uh, meet, meeting tuloy, Zoom meeting recorded na aming unang interview, at sinabi niya na meron naka ano sa kanya nakarating na balita na uh, ito daw uh, mga P D Ls na involved sa droga, uh, uh, dyan nga sa kaso ni De Lima ay uh, ano na uh, parang plano ilipat from uh, Mindoro to uh, Bilibid. Kasi nga daw doon sa Mindoro walang signal doon. Sa Bilibid only wifi. Okay, so nagkaroon ng issue ng gano'n ha. O ngayon, tingnan mo. Anong gustong mangyari ni Leila de Lima? Ang gustong mangyari ni Leila de Lima, dahil nga nagpaabot etong mga tao na to ng sulat or ng, uh, ng interest na sila ay magre-recant na, magbabawi na sila sa kanilang mga ano, mga testimonya. Isa na diyan yung Ragos. Ah, yung Ragos. Yun yung involved din yan doon sa kay Bantag. Oh, so nagre-request ang mga yan na maibalik sila sa Bilibid kasi nga apakahirap ng buhay doon sa Mindoro, wala silang signal. O ngayon, uh, kanina lang yata nabasa ko yung balita na makikipag-usap daw ang uh, kampo ni De Lima sa korte na ito daw mga pito pa yata na P D Ls na dating testigo ay magre-recant. So para daw maprotektahan sila, para daw sila ay maprotektahan, eh, nire-request ni De Lima na itong mga ito mailipat sa Bilibid.
Mantakin mo, poprotektahan mo yung mga P D Ls, ililipat mo sila sa Bilibid. Ganun ba kasarap talaga buhay sa Bilibid? Samantalang, pinaka-safe talaga na nandiyan dyan sila sa Mindoro kasi nga walang signal dyan, wala silang cellphone, hindi mo sila mate-text-text. So gusto palipatin, gusto palipatin ni ano, palipatin ni Abdelima yung mga testigo na yon sa Bilibid para daw maprotektahan. Ah, sabi ko usually nila inaalis nga sa Bilibid eh yung mga mga preso kasi nga sobrang delikado sa Bilibid dahil sa dami ng gang. 'Di ba? So mas malaki yung chance na madali ka diyan. Pero para kay De Lima, safe na mailagay sa Bilibid. Teka, De Lima, paano mo nalaman na safe sa Bilibid ngayon? Paano mo nalaman na magiging uh, safe ang buhay ng mga P D Ls na yan sa Bilibid? Nag-uusap ba kayo ni Boying talaga o ni Katapang o ano ba yan? Reunion ba yan? Sabi nga ni Bright Naria, oh, hindi sa hindi sila makagawa ng transaction. Totoo. Kaya nga daw gusto ng mga yun na malipat sa Bilibid kasi nga sa Bilibid, lalo na wala na si Bantag, maluwag na naman. That's according to Bantag. So ngayon, si De Lima is requesting for this ano, P D S to be transferred to ano to uh, the new Bilibid prison para daw maprotektahan sila. Diyos ko po. Ibig sabihin talaga, ibang klase talaga sa Bilibid ngayon. It's a ano, it's a clear acceptance uh, na talagang ang Bilibid ngayon ay uh, ano na siya. Da, uh, isa na po siyang Holiday Inn. Uh, Holiday Inn na po siya. O sige.
Makasuhan dahil sa pagbaliktad ng mga testigo laban kay dating Senador Leila de Lima. Sa paglaya ni De Lima, sinabi ni dating Senador Franklin Drilon na ang mga nag-imbento umano ng kaso laban sa dating senadora ay kailangan na mananagot. Subalit sagot naman ni Aguirre, wala siyang kasalanan o pananagutan sa nangyari kay De Lima. Wala
Ay, may mayroon yata mayroon kayong dinilit noon, sabi niya. Ito channel na to ay pro-China at uh, anti-I C C. Ayun nga sabi ko, eh, conflict of ano, conflict of statement in one post. In one comment. Mantakin mo, ayaw nila sa China because China is uh, you know, uh, sumasakop sa ating soberanya. But gusto naman nila yung I C C na legal, nasasakop sa soberanya natin, anak ng tinapay. Ano ba talaga? Make up your mind nga yung mga bobong troll dito.
Ah, sige.
Siyang pinilit sa testigo para sumaksi laban sa dating mambabatas. Hindi rin anya totoo ang sinabi ni uh, dating Bureau of Corrections o Bucor O I C Rafael Ragos na kaya siya sumaksi laban kay De Lima ay uh, pinilit o tinakot siya ni Aguirre. Depensa ni Aguirre, wala siyang uh, kakayahan na takutin si Ragos. Sa katunayan anya, matagal siyang naghain ng reklamo laban kay De Lima.
Sinasabi nila na they are going to charge uh, me, especially uh, Senator Drilon, telling everybody that I should be <laughs> charged of subornation of perjury. I believe that uh, I do not deserve such because kung matatanda ninyo, in uh, twenty sixteen up to twenty seventeen, before the filing of uh, the case against uh, Leila de Lima, ako po ang pinakahuli sa lahat ng mga opisyal ng Duterte administration to file the case against uh, De Lima.
Giit pa ni Aguirre, ang mga umatras na mga saksi ang dapat na maparurusahan tulad ni Ragos dahil sila ay nagsisinungaling. Maging ang Korte Suprema anya ang nagsabi na ang pag-atras o recantation ng naunang salaysay ng mga saksi ay hindi dapat paniwalaan. Ganito rin ang pananaw ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Dagdag pa ni Aguirre, maaaring tinakot o may involved umanong pera sa pag-atras ng mga saksi. Dapat din na mas mabigat na parusa ang ipapataw sa mga nag-recant ng testimonya. Sa huli aga, ayon kay Aguirre, hindi dapat paniwalaan ng korte ang pag-atras ng mga saksi laban kay De Lima. Yan muna.
Yun nga, kaya nga lagi natin sinasabi, no, na dapat yung nung nag-recant itong mga ito, bago dinismiss yung kaso, bago siya inacquit doon, eh sana, pinatawag muna nila si Aguirre para matanong si Aguirre na, Aguirre, is it true? Tinakot mo daw mga to, kaya sila nag-recant. Eh, hindi eh. Ang ginawa, nag-recant, tapos tinanggap na ng yung recantation, tapos tapos na yung kaso. O, samantalang yung kaso ni Teves, nag-recant din naman. Hanggang ngayon may kaso pa. Ay, style nyo, bulok. O, style nyo, bulok ha. O, di ba? So, yun yung uh, balita dyan patungkol kay uh, Leila de Lima uh, na ang reyna ng mga saba.